So ay mga master, no, isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat at a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So meron po tayo ditong refrigerator, ang tatak ay Samsung Digital Inverter. Pero ibang model ho ito ha. Ito po yung model niya. Yan. Yun. So ito yung uh, board na mahirap po hanapin. No? Paalala lang, mahirap po hanapin yung ganitong uri ng model ng refrigerator, yung naka, naka built-in lahat. Okay?
Sindakan lang yan eh. Hi.
May dalawa siyang L E D indicator. Okay? So ang problema ng refrigerator na ito ay uh, hindi na masyadong lumalamig, no? So um, na, nalaman natin na may leak sa may filter dryer. Okay? Ang problema naman, hindi gumagana ang compressor.
Oh
Okay? Kapag hindi gumagana ang compressor, no? So meaning hindi na talaga lumalamig. Kaya ang ginawa ho natin, no? Uh, nag-proceed na agad tayo sa plan B. Tinanggal na ho natin yung ano, no? Yung tawag dito, itong uh, connection ng uh, service valve, yung ating uh, capillary at yung ating liquid line para talagang pag pinandar natin siya mamaya-maya at hindi pa umandar, so sentensyado na yan. So ganun lamang ho ha, sa kapag, kapag ka tayo magto-troubleshoot, no, uh, pagkatapos natin mag-troubleshoot, syempre, so dapat naka, nakabukas ang system ng compressor para malaman natin agad-agad kung anong problema, compressor o yung uh, motherboard or yung driver board mga kamaster. So ang gagawin ho natin, then since natapos na rin naman ho tayong mag uh, uh, evaluate, so paandarin na ho natin, no, para direct, direct to the point na tayo. Yan. Okay. Una ho natin. Kasi syempre nakasarado to, hindi na mo-monitor ng ating mga minamahal na customer na, na may nagbi-blink na pala, mayroon bang mga sabog-sabog dyan, mga short-short na mga parts. So paandarin na natin. Paalala ha, tapos na tayo mag-evaluate. Una natin, puputok naman yan eh. Boom! So umaandar na siya. Paalala mga kamaster, no, yung uh, voltahe ng uh, refrigerator ng ating, ano, voltahe, yung voltahe ng uh, ating uh, minamahal na customer ay two hundred seven volts lamang, no? Kuha na nga natin para makita nyo. Napakababa, no? Napakababa. Sabi nga ni Madam, eh, mas mababa pa dyan. Minsan hindi umaandar yung kanilang washing machine. Umuugong na lang dahil sa sobrang baba ho ng uh, voltahe, distribution ng voltage dito. So kuha na muna natin ng actual voltage. Oh, two hundred, ayun, bumababa oh. Oh.
So, two hundred five hanggang two hundred seven volts yung ating nakukuhang actual. Tingnan natin dito. O yun, may nakita tayong blink
Oh no!
sa motherboard. Bilangin natin. one, two. one, two. one, two. Yan. Okay, so tuturuan ko kayo kung anong ano niya na, kung anong problema niya. Kasi hindi gumagana ang compressor. Okay, tingnan natin dito kung may, may ilaw. May may ilaw naman. O, hindi rin gumagana yung blower. So wala, wala talaga.
Oh no!
So ang tanong, anong problema niya kamaster kapag ka two blink sa motherboard tapos walang blink naman sa walang blink sa ano sa dito sa dito sa driver board? Anong problema niya kamaster? O, ito, may problema ito sa defrost sensor mga kamaster.
Oh yes, Daddy.
Okay? O, bakit? Kasi nga ho yung, uh, yung ating uh, defrost sensor ay nag-change value na siya. Kay bumaba, kay tumaas, hanggat maaari wala, wala na siya dun sa range niya. So magbiblink po talaga siya ng two blinks sa right side at sa kaliwa walang combination. Kaya ang mangyayari dyan, patay din ho talaga ang ating compressor. Yan, oh, hindi gumagana.
Oh no!
Di ba? Oh. Wala. Hindi gumagana ang compressor. Hmm. So ang gagawin natin, papalitan ho muna natin siya ng ano, ng uh, defrost sensor kung tama nga yung pinagdadakdak ni pinagdadaldal ni Kamaster dito. Kapag halimbawa napalitan natin siya ng defrost sensor at ganun pa rin, abay, may tama ang compressor natin. Ma maaari may tama ang compressor natin kasi hindi nga siya umaandar, oh. So naka-open na yung system natin, no, para kung sakaling uh, umandar man siya, agad tuloy-tuloy. Okay? Bakit? Kasi wala walang pressure ang system. So makaka makakabuelo siya ng makakabuelo. Kaya yan ang yan ang uh, technique na ginagawa natin para lang makabuelo yung compressor kasi minsan kapag ka naka-close system, minsan na, natutuluyan na nasira yung compressor na wala, nanginginig na lang. Okay, pero dapat kailangan buksan muna natin yung system para pag umandar kung sakali, eh dire-diretso. Walang wala muna siyang kino-compress na hangin throughout the system kasi lalabas naman ho yan dito sa uh, discharge sa liquid line natin. Okay, so ang gagawin ho natin, papalitan muna natin siya ng defrost sensor. Baka sakaling makuha natin sa uh, maayos na pakiusap mga kamaster. Okay? Two, two blinks sa motherboard. Okay? Aray ko! Okay, so yung mga kamaster, magpapalitan ho natin itong defrost sensor na to. Yan, nakakabit pa siya. So ito ho yung ipapalit natin. Okay? So puputol na lamang ho natin to kasi gagamitin ho natin itong socket. Okay? So sira na ho itong defrost sensor natin kaya nagto-two blinks. Okay? Yan o, nakakabit pa yan ha. Ayan, nakakabit pa yan.
Palitan ho muna natin ito.
Saka, huwag ka sumagot! Hindi kita kinakausap!
Okay, so napalitan na ho natin to mga kamaster, no? Yung uh, ating defrost sensor. Ito yung uh, stock na may uh, part number na Z two two seven nine. Z two seven nine. Okay? Yan. So ingat lang okay dito mga kamaster sa fins na to kasi nadali ho tayo. Ano? Ma talagang ano to? Killer ho talaga to. Talagang konti lang madampi ka lang dito, talagang ano, ma matalim masyado. So pandrin na ho natin ulit. Dito muna to. Balik na natin to. Tingnan natin kung mag two blinks pa nga ba siya. Kasi pagka nag two blinks pa siya, eh, uwi na.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Yan, okay. Sarado na natin. Yun. Muna natin. Dito pa rin yung ating clamp. Yan. Ready na. Okay, on na natin. Yan, on. Puputok naman yan eh. Boom. Okay, naka-on na. Tingnan natin dito. Yo, nag-isolate, nag-oscillate na pala yung ating system. Yo, nadali pa rin pa kasalon. Yan. So, gumagana ng ating compressor. Tingnan natin dito. Yun, oh. Okay, so problem solved na ho tayo dito. Operational yung ating system. Gumagana yung ating I P M. Then yung motherboard, uh, L E D indicator ay nawala na ho yung uh, error. Kasi itong L E D indicator na yan, uh, siya yung nagsasabi sa atin, nagbabato ng signal kung anong nasisense ang problema sa loob, sensor, uh, thermostat sensor, defrost sensor, heater, fan. So ito yung nagbabato. Okay? As long as walang uh, hindi nagbi-blink, combination blink yung ating ano, ating uh, I P M, so meaning walang problema sa ating compressor. Pero, pero pag halimbawa, nagbi-blink na dito, no, two blinks, tapos nagbi-blink dito sa I P M, so maaaring dalawa yung uh, problema. Pero sa pagkakataong ito, ang problema lamang ay defrost sensor. Ito na nga ba yun?
Ito. Yeah. So ito lamang ho yung salarin, ano, yun, oh. Ito ho yung salarin kung bakit nagtu-two blinks dito. Okay, sa motherboard natin. So ganoon lang ho, ano. Sana nakatulong na naman itong munting video nating ibinahagi sa ating mga kababayan technician na kapag two blinks sa right side, okay, so uh, ta tsaka dito sa uh, I P M niya at hindi nagbi-blink, meaning defrost sensor lamang ang problema at wala nang iba mga kamaster. Okay? So bukod sa leak, asan na ba yung filter dryer? Bukod sa leak dito, yan oh, may leak ho. Yan oh, punong-puno ho ng ano to, langis. Kaya nga uh, pinapaalalahan na natin ating mga kababayan na mga nagmamay-ari ng refrigerator na kapag may na uh, sense na kayong problema sa inyong mga refrigerator, off nyo na agad, then pa-check nyo. Ang nangyari kasi dito, na unti-unti, no? So sa kabila na may problema, ginagamit pa rin, kaya ayun, nadali yung defrost sensor natin. Okay? So okay na ho ito. Tsaka yung nga, yung uh, uh, mababang bul-, voltahe dito sa bahay, two hundred five to two hundred seven, malaki yung impact na sa compressor kasi ang rated voltage ng compressor natin ay one hundred sixty volts up to two hundred forty volts. Okay? sixty up to two hundred hertz naman. Humataw na siya. Okay, so problem solved na ho tayo. Ang gagawin na ho natin mga kamaster ay mag-re-reprocess na ho tayo. Ito lamang ho yung problema sa two blinks mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.